Che! Cherry!
Yes.
Oh, iba na naman yan!
Ang alin?
Iba na naman yung suot mo!
Nalalakihan.
Saan?
Sa Versace! Sa Versace ako nakatingin.
Hindi ko alam ano kasi malaki.
Ang laki, no?
Kaya nga sa Versace, iba na naman yung ano.
Bakit yung sa'yo ang liit?
Laki nga eh.
Wala, maliit lang. Di lalaban sa'yo to. Ikaw lalaban mo?
Hindi, maliit lang yung Maliit lang yung akin.
Dito ka sa gitna, dito ka sa gitna, dito ka sa gitna.
Yung Versace mo, grabe, no? Iba-iba ang hugis.
Pero di pantay.
Ang lalaki ng mga Versace niya.
Ang laki!
Teka lang.
Sorry, sorry,
Distansya ng konti. Nagkakalimutan na.
Ay, ay.
sorry, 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 sorry.
Ba? Sorry lang.
Kaya pala.
Laki.
Ang laki! Ay, laban! Laban, pakboi!
Mamili ka ng sapatos na gusto mo. Mamili ka ng sapatos na gusto mo.
Anong buhok yan? Anong buhok yan? Parang magko-collide na yung tatlo eh.
Ano
Lagot ka na nagalit si
Oh.
magkukulay?
Aling Maliit.
Lagot ko.
Lagot ko, lagot ko.
Babe, ilang karat yan?
Pa. Pakarat.
Pakarat? Parang nung nakaraan kakarat-karat lang ah.
Yes.
Ang laki, diba?
Iba yung design ngayon eh.
Iba yung Versace mo, no?
Babe, suggest ko lang kapag ka ano, para pansinin. Lakihan mo, ilabas mo yung laki.
Yun ba yun?
Ah.
Ganun ba yun?
Malaki naman yung ano, yung logo ko, tsaka itong di
Oh, basang-basa naman yung IDOL MOTO.
Yung Imprint Customs, malaki din naman.
Eh, yung sa kanya. Oo.
Laki oh.
Pero mas malaki yung sa'yo, no?
Diba?
Ang laki, no?
Grabe.
Saka usong-uso yan, yung Versace.
Ang ganda ng Versace. Oh, hindi lang dito. Ito pa.
Ang lalaki, no?
Laki eh.
Malaki ba?
Ang laki.
Laki.
Grabe.
Laki.
Yung Versace.
Ay, Versace. Dito pala.
Yung Versace. Babe, mahilig ka talaga sa mga ganyang kalalaking Versace.
Oo. Mga ano ko, Versace, yan, mga Louis Vuitton, mga, ano, mga Hermes, mga ganun.
Gusto mo yung mga oversize?
Oo naman.
<laughs> Gusto mo yung mga
<laughs> Oh, ba't umaatras ka? Ba't umaatras ka?
Wala. Sabi niya over.
Kala ko mamahal mo.
Oh.
Ba't kaya ayaw mo na apir?
Ay! Dahil malaki ang Versace mo, dito kita dinala sa malaking store ng mga sapatos.
Ang gagawin natin?
Siyempre, para mahiram ko, alam mo yung tinatawag na
Hall.
Hall.
<laughs> Yan kaya minsan gustong-gusto ko kita kasama eh.
Suhol. Malaking suhol para mahiram natin si Pakboi.
Babe, teka lang ah. Pipili tayo.
Sige, babe. Okay, pili ka lang dyan. Go.
Sige, pipili muna ako ah.
Pili ka lang. Pili ka lang.
Ah, ganon. Sige. Pero babe, alam ko mura lang dito kaya dalawa pwede.
Pili ka dyan, babe.
Dalawa.
Mura dito, tas legit.
Sige, sige, sige.
Pili ka lang. Di niya alam, mura lang dito, pero legit lahat sa Pimp Kicks.
Pakboi, isa lang yung pinangako ko sa'yo.
Oh.
Ngayon, mamimili ka ng gusto mo. Dito sa Pimp Kicks.
Dito?
Oo.
Bibilan mo si Pakboi ng sapatos?
Ha?
Bibilan mo?
Nangako ako eh. Pero syempre, meron din siya.
<laughs> Ah, so ano pala yon? Dalawa pala.
Kailangan sa bagay-bagay, meron tayong tinatawag na suhol.